Ngayon nga pala ay magluluto ako ng munggo. Hahaluan ko ito ng kalabasa, patola at talbos ng kamote. At nagdamo na rin pala ako dito sa paligid ng aking bahay kubo kasama si Tisoy. At biglang nawala si Tisoy, hinanap ko, andito lang pala.
Anong ginagawa mo dyan? Abay, nakahanap ko ng pwesto mo dyan ah. Hanap ako ng hanap sa'yo, andyan ka lang pala. Oy! Tisoy! Psst. <laughs>
Maayong adlaw buddy, ako si To, hindi gamay, hindi mandako, at may simpleng pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako dito sa aking bahay kubo. Ngayon nga mga kabady, ay nagbawas-bawas ako ng mga damo dito sa paligid ng aking bahay kubo. Abay hindi nga naubos yung mga damo dito at ang bilis bang lumago. Kaya pag wala akong ginagawa, isa ito sa mga libangan ko. Medyo malalaki na rin pala yung mga tanim kong prutas dito, kagaya nitong langka at niyog. At habang ako ay nagdadamo, kasama ko rin pala dito yung mga alaga kong manok. At merong malaking kahoy dito at nilipat ko muna ito para malinis tingnan. At dito si Tisoy ayaw umalis, gusto rin ata magbuhat ng kahoy.
Tisoy! Alis ka dyan, alis, alis! Alis, alis! Alis, bahala ka dyan, matamaan ka. Tulong ka, tulong. Alis! Uy! Let. Sige, ikaw, ikaw magbuhat. Buhatin mo yan. Sige nga, buhatin mo nga yan. Na.
Napakakulit niya talaga at ayun, buti umalis din. At pagkatapos ko magdamo, biglang nawala si Tisoy at hinanap ko ito.
Tisoy! Nasaan ka na, Tisoy? Ming! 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 Asan ka na? Tisoy! Asan ka na, Tisoy? Ba, nagtatago. Asan kaya yon? Ayun, nakita din kita sa wakas. Hanap ako ng hanap sa'yo. Andyan ka lang pala. Oy. Tisoy. Psst. <laughs> Anong ginagawa mo dyan, ha? Laro ikaw dyan, laro? <laughs> Hanap ako ng hanap sa'yo. Andyan ka lang pala. <laughs> Ayos ah.
At dito mga buddy, pagkatapos ko magdamo, ay nagluto na ako ng aming simpleng pagkain. Magluluto ako ng munggo na may kalabasa, patola at talbos ng kamote. Napakasimple lang naman lutuin ito. Nagisa lang ako ng bawang, sibuyas at kamatis. Pagkatapos ay iginisa ko na rin yung munggo. Mas malasa kasi yung munggo pag igigisa muna. Pagkatapos ay inilagay ko na dito yung kalabasa. At inilagay ko na rin dito yung sabaw ng munggo. Pagkatapos ay pinalambot ko muna dito yung kalabasa.
Nung medyo lumambot na yung kalabasa, inilagay ko na lang dito yung patola. Gustong gusto ko talaga itong patola mga buddy kasi sobrang bango niya. At pag hinalo mo sa sabaw ay talagang malasa talaga. Pagkatapos ay itinimplahan ko na rin ito. At huli kong inilagay dito yung talbos ng kamote. At ilang sandali na lang ay luto na ito at pwede na tayong kumain. At abaw, itsura pa lang ay nakakatakam na talaga. Itsura pa lang ay partigid ka namit yamong.
Kain tayo mga buddy. Yung ulam namin tisoy, munggo, tapos may kalabasa, patola, itlog, at talbos ng kamote. Oh, grabe. Ubos agad yung talbos mo. Kakalagay ko lang na na. Mm, sarap, sarap. Kain, kain po. Ingay ng manok. Meron akong suka. Ah, so, yung pagkain niya mga buddy, hinalo ko na yung kalabasa, tapos yung patola, tapos yung itlog. Pinaghalo-halo ko na. Tapos may kanin. Mm. Mm. Talbos mo, oh. Mm. Sarap. Sarap. Very good. Kumakain ng kalabasa. Sarap. Sarap ng gulay. So ito mga buddy, pag hindi niya naubos, mamayang gabi, ito yung kakainin niya. Uh, nilalagay ko lang sa kanyang kulungan, tapos kinaumagahan, naubos niya rin. Ah, sarap. Tapos yung natirang to, uh, lalagyan ko ito ng kanin para sa alaga kong aso. So ito mga buddy, para sa alaga kong dalawang aso.
Ayan, okay na yan. Ano, Tisoy, kaya pa? <laughs>